Ano yung buto? Ang isda.
Sige na, yan, sinigang.
Naiinis ako!
Yung ulo nga eh.
Kaya lang. Ay, ba ba? Alis lang hindi kumain.
Dear God, we thank you for the food, the blessings, and for today, Saturday, oh Lord God, we pray in Jesus' name, amen. Nainis ako. Gusto ko nasa Duplas ako. Kaso wala tayong matulugan. Ang data. Magpapalipad sana ako doon. Oo nga, no, Papsi, no? Pagka-video kong ganyan, no? Upload ko kagad.
Saan?
Sa Duplas.
Oo, ngayon. May nanonood na.
Wala. Wala tayong matirahan dun. <laughs> Wala tayong matulugan.
Ano yun?
Han, mabalin.
Kasi yun nga yun.
Mabalin. Sa Duplas nga, di ba, nag-on ka agad kasi lumipad. Kaso, ang mali ko, hindi ko na ilalagay sa memory card. Dapat, Papsi, diretsa na sa phone. Hmm. Yan ang naging mali ko.
Pwede sabihin na, yan lang ako na.
Yeah. So, so yung Duplas, pictures lang yung nasave, wala yung video.
Ha?
Sayang. Babalik na lang ulit natin.
Wala ako baka pala.
Hindi. Nag-save yon pero onti lang dahil hindi ko nga na-charge masyado. Pagbalik, sinend ko na yung mga picture kay Mother, pero lumilipad lang naman siya. At least ngayon, na-recharge ko na siya. Kat nag-antay yung mo, niya ngayon. Ay, ay, dahil natin mga ulam. Meron tayong sinigang. Ang daming ulam. Pero isda. Mm, may sigang. Mm, diba? That is sarsyadong isda. Tapos, oh, sigang. And ito. Ang dami natin dito. Ang dami. Hindi tayo makapili. Na, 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 na. Ah, madami tayong tuna.
Kaya hindi na kakainin mamaya.
Oo. Isda ang ulam natin.
Hoy, mamaya ka na! Dahil timot.
Ano?
Si Muning. Hindi. Hmm, ka dyan. Nakaamoy ka ng isda, ha?
Suwabe tawag ko ba?
Hmm?
Suwabe tawag ko yan.
See?
Kasi may balbas eh.
Jeric man din. Hindi, nasa La Union ako. Wala ko sa Manila, ha?
Nagkamali na ka. Huwag tayo sa tuktok. Tapos, babae pa babae mo na. I-vlog mo yung harap ng bahay mo. Diba? Doon sa saka, mag-vlog mo sa harap. Nasa taas ka nagmamonitor.
Yeah, except, except sa may wire. Pwede doon.
Kaya mo yun eh.
Kasi dito, no-fly zone siya pa yung airport. Tignan mo yung mapa, may pulang ganyan, no? Diba?
At uh, ma maiposisyon yung tabing dagat. Ngarakan. Ano ko yung gagawin ko dyan ako. Papatambak ko lupa. Sabi ko, papatayin doon. Magamit ko yung solar doon. Sayang yun. Sila sila makinabang. Sila kinabangan nila magaling yun.
Mm-mm.
Marinig ka ba nagsasalita dyan?
Yeah.
Sa yung kamyas. At pag ano pala natin yun, eh, dala natin yung mangga ni Auntie Palin doon. Doon ka magtanim ng mangga. Maliit na naman ang mangga yun eh. Kaya, dalahin ko lang.
Mm. Good morning, Ate Mia. Watching from Bato, Leyte, Angel Borong. Ito naman.
Tilapia. That's ito. Mm. Mm-mm.
Saan ka nakakakan? Bumaba ako. Tapos punta ako ng fifth floor. Siguro, nung nasa taas ako, nagsasalisi tayo. Paglipat ko, bumaba ako.
Yeah. Kaya pala ayaw lumipad ng drone ko kasi malapit na sa airport. Hindi niya nababasa pa. So sabi ko, unlock niyo, pa, pwedeng ipa-unlock sa website. Hmm.
Kaya ito, yung dala ni Ate Palin, nakakamyas eh, ha? Diyan ka muna. Huwag kang makulit, baby. Mamaya. Eh. Koder, koder, koder. Maram ka, maram. Madida ka. Isda mo. Ayan, magawa ko ng isda.
Ano?
Magawa ko ng isda. Magawa ko ng isda.
Mm. Doon ka nga po sa
Oo.
Hi, Ate Siap. Kanus ka mabalik? Wala pa. Busy pa ako dito.
Mm-hmm. Yes, yes, yes. Ang ulo ng isda. Mm-hmm. Mm.
Naalim dyan mata. Okay! Ito sila Jidjid.
Ama?
Ano, masarap yung sinigang. Ulo na din, malasa yun eh.
Mm-mm.
Huwag ka na magluto ng ito na mamaya. Ubusin mo na yung mga yan.
Meron pa lang tayo paksi eh.
Sayang yan.
Mang kayo.
Sa ulo, ganasa naman, sabi ko. Hmm.
Sila Jidjid, basta itong sinigang. Ay, ito, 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 ay, ako ito. Ay, ito, ito.
Meron pa dun, ah, boy, yung
Hindi, huwag mo masabaw. Ha?
Mm.
Huwag mo yan.
Mm-hmm.
Gusto ko sabaw.
Mm. Isda. Fish is omega three.
Ang presko sa kwan, ang presko sa fifth floor.
Mm.
Kahit walang aircon, pagka meron kan, open air. Meron kang pandung, oh, meriendahan, presko, may pupunta tao ito, maniwala ka sa akin. Gusto ko silang tao, pasyalan niya, yung pas ng lima.
Kaya nga eh.
Gawa ka ng MiaKaloka, juice mo, ah, ready na ang tinapay, may hamburger tayo orderin dyan na pan, matutukan din naman bread mo.
Tapos may wifi. Mm.
Tapos kaya dyan, pag nag-wipe ka ganyan, tambayan ka ng tao.
Yun nga yung kailangan mo eh. Tambayan ka ng tao.
Ha?
Kailangan mo yun.
Kaya pero baka hindi na siya malis.
Ha?
Baka hindi siya malis. Kaya na. Siyempre ah.
Oo ah.
Ay, paano yan? Kundi kung continuous yung bili nila. Ay, limit na bili nila.
Hindi. Ganyan ang Starbucks. Five hours, five hours na sila dun eh.
Kaya pero malaki yun. Kaya pero malaki yun. Kailangan meron ng kwan. Tignan na pagkain dyan. Halo-halo.
Mm.
Diyan natin introduce yung chicken ni Juan, chicken ni Juan, ni, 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 ano pa, ni D J. Tapos Juan, ah, gawa kami yung, yung van, yung yung sauce. Ba?
Chicken poppers.
Yung van, hindi, mga, mga niya, mga maliliit na lang iwa, oh.
Shawarma.
Yeah, shawarma, gawa ka shawarma.
Mm. Thank you, Atit Siap. Ang sarap ng isda. Mm. Tapos ang ginamit sa isda ay, ang ginamit naman sa isda ay, ang sarap ng isda. Kailangan may boyfriend ako.
Ang sarap ng ano, no? Asin.
Mm-mm. Gusto ko taan eh.
Hindi ko kasi hindi niya kasi narinig din ng ano, ng konting asukal, tsaka konting mantika, niya eh.
Mm.
Sarap. Pag may yung ulo.
Hi, Mama Gigi Laksa. I'm good, Mama Gigi. Mm. How are you, Mama Gigi? I miss you.
Daytoy mo't nga pusa. Ah! Ay, pag binuwang ha. Buang na pusa. Buang na siya. Mm. Mm. Thank you, Mama Gigi, five hundred stars. Mm. Mama Gigi is back. Isda. Ano isda to, auntie?
Oh, yellow yung malay ko yun. Pagkakamatay.
Ah, hindi to tilapia?
Ayan, basta yan. Yung sa amin ng
Mm. Tilapia manang.
Nang nanang, kaya ni, ano, yung vlogger sa Abas.
Sida, thank you, Mama Gigi Laksa. Mm. That fish is so good. Mm. Mm. Thank you, Mama Gigi Laksa, for the stars. seven hundred stars. Thank you. Tingnan po yung ulam. Mm. See, that's the tilapia.
Mm. Thank you again for the stars, Mama Gigi. Whew. Thank you for the stars. Ayan, sarap po.
Daming ulam ah. Ayun.
Mm-mm.
Ay, pinagkain na.
Pinangalan ni Papa. O, ano pala mo dyan?
Ito. Wala man, kung bukas na ito dito. Bukas na ba ito?
Dapat nga gusto ko bumalik sa Duplas, Uncle. Kasi nandun yung boyfriend.
Hindi pa nabuksan pala ito.
Nandun yung boyfriends ko.
Miyerkules daw! Natuloy, ilang araw din tayo ito ah. Kasi ko,
Uwi na muna ako Manila.
tinatanong nga ni mama kung magkano yung magagastos dun sa ano. Kung itutuloy na gawin kitchen yung
Gusto pala niya magpa-renovate ng bahay.
eh, tsaka na lang daw. Unahin na lang muna daw yung tatlong bintana sa kitchen, tsaka lalagyan ng ceiling.
Gusto pala niya ng ano, tumira ng duplas. Sabagay, maganda yung tumira ng duplas. I want one.
Sino titira? Sino titira?
Ako ang titira sa duplas.
One pair? Gusto mo one pair?
Just one piece.
Hmm.
Thank you. Ayokong ano, mag-isa lang ako doon. Kasi may wifi na ako doon eh.
Huwag ka ng,
Doon ako mag-upload.
huwag ka ng papa mo.
Mm-mm.
Papaliguan.
Doon ako, magbabike, mag-i-bike ako papunta sa ano, Uliwek, bleh.
<laughs> I-bike ka doon. Tatawid mo ng ano, hindi kaya yan.
Ay, punta Karayan, mag-i-bike ako.
Kaya ba yan pag nalubog sa akin,
Karayan lang.
tapos tatawid mo yan, tinigilan mo yung lutak-lutak. <laughs> Ito, ibabag, sa bagay, bagkasan niya. Bayan. Tama.
Kung mag-ano ko, buhatin ko siya.
Bubuhatin mo.
Bye. Thank you, Mama Gigi, for sending stars. I love you.
Mm. Mm. Panay isda ulam for today. Hmm? Kumain ka na dyan. Thank you so much. So, thank you, Mama Gigi, everybody. I'll see you later. Bye. Bye.